Mga katrops, welcome back ulit sa ating channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinabi ni Anthony Edwards pagkatapos ang kanyang game-winning block laban sa Indiana Pacers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang na buenas pa nga pong Los Angeles Lakers ngayong araw sa standings ng Western Conference. Kahit man nga po mga katrops, masyadong nahirapan ng Minnesota Timberwolves sa kanilang game ngayong araw laban sa Indiana Pacers, ay nagawa pa rin naman nga po nila kahit papano na manalo dito sa score na 113-111 sa pangunguna nga po ng kanilang superstar na si Anthony Edwards na nagtala dito ng 44 points at 6 rebounds sa kanyang 18 out of 35 shooting, kasama na ang kanyang game sealing block sa huling mga segundo ng fourth quarter. Yes, siya nga pong literal na bumuhat sa Minnesota Timberwolves matapos mawala at magtamo ng malalang injury ang kanyang teammate na si Karl Anthony Towns sa kaliwang tuhod nito. Kaya sa pagkapanalo nga po ng kanilang team, ay umangat at nasolo na nga po nilang muli ang ikatop 1 na pwesto sa standings ng Western Conference sa kanilang kasalukuyang record of 44 wins at 19 losses. At kasabay nga po ng pagtatapos ng kanilang laban ay mismong si Anthony Edwards na nga po nagsabi na maging siya nga na po ay nabigla sa taas ng kanyang talon sa kanyang ginawang block kay Aaron Smith sa huling mga segundo ng fourth quarter. Pero bagamat man nga po napakaganda ng kanyang ginawa ay grabe rin naman nga po naging epekto nito sa kanyang pangangatawan. Gayong bukod nga po sa nauntog ang kanyang ulo sa rim, ay tumama pa sa board ang kanyang balikat at nadiinan na rin naman nga po niyang kanyang wrist sa kanyang pagbagsak. Kaya grabe nga pong iniindang sakit ngayon ng kanyang pangangatawan matapos ang kanilang laro. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang na buenas pa nga po ang Los Angeles Lakers ngayong araw sa standings ng Western Conference. Kahit man nga po mga katrops, walang laro ang Lakers ngayong araw ay may isang game para naman nga po dito ang lubos na pumabor sa kanilang pwesto sa standings ng West. At iyan nga po ay ang pagkatalo ng Golden State Warriors sa kanilang game laban sa Chicago Bulls sa score na 122-125. May pagkakataon na nga po sana mga katrops na manalo ang Warriors, ngunit nabigo pa rin nga po sila dito matapos mawala at magtamo ng injury si Stephen Curry sa kanyang ankle, ma-fold out si Draymond Green, mamintis si Brandon Podziemski ang kanyang sanang game tying layup, at ang hindi pagpapahinto sa clutch performance ni DeMar DeRozan. Kaya dahil nga po sa pagkatalo na ito ng Golden State Warriors, ay bumagsak na nga po sa 33 wins at 29 losses ang kanilang record, kung saan magkadikit na naman nga po sila ngayon ng Lakers sa ika-top 9 at ika-top 10 na pwesto sa standings ng Western Conference.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.